Hello mga ka-idol, ayan. Good morning sa inyong lahat. At yun na nga po mga ka-idol, no? Sumama tayo sa pagmisyon ng mga antingero kahapon na may tinulungan sila na dalawang mag-asawa. Pe, tapos bata pa po sila na, na nag-asawa, no? So yun mga ka-idol, uh, ang bali ang bahay nila, ano lang, yung kawayan lang na ginawa, tapos yung bubong nila trapal lang, no? So yun mga ka-idol, tara panoorin na natin to. Huwag natin to patagalin pa.
Ayun, may news para sa mga bata. Ah, may news sa mga bata.
Ayun mga ka-idol, uh,
Ay! Oh, may chocolate pa.
may mga kasama po tayo.
Yun. Yo, may chocolate pa yung bata.
Ayusin mo, ayusin mo. Salan-salin mo maganda.
Ayan po si Weng Weng. Tagal mo yung tinapay na kinain mo. <laughs>
Tol, salan mo lang maayos.
Yan. Uh, nag-granted na natin yung ano. Sa tulong ng mga uh, ano natin, uh, Team Hepe Agimat Original and the version two. Maraming salamat sa sa mga followers, subscriber na tumulong po, no?
Yan po, may mga kasama po tayong mga vlogger.
Yan. Ay, si Mentor Marlon, no? Lagi present yan, no? Ayan, no? Magbabasbas yan dito. <laughs> Online, ano na, actual basbasan dito. Ayan, no? Ayan sila, ano.
Dito na rito, dito rito. Tol, tol.
Talebe, may ibabahagi din si tatay.
So, buta. So, balik ka dito, bibigay kami, ha?
Dito ba to, tol?
Mm. Gatas para sa mga bata.
Yan po, at may mga, may mga ano po, may mga bigas, tsaka
Saan pupunta yung batang isa? Yan. Kayo yung mag-asawa.
noodles, tapos mga dilata po.
Oo, tapos mga kapatid yung kasama nyo. Nasaan yung mga kapatid?
Mabul ka na.
Tawag na to.
Ayan, yung lambanog.
Lambanog ha? Sino ano? Sino yung sino subscriber ko kanina? Sino daw?
Yan mga ka-idol, uh, may mga kasama tayo mga antingero.
Nahiya yung subscriber ko. Ayan, tsaka yun. Ah, meron tayo. Ayun.
Yan, mga vloggers din po mga ka-idol.
Tapos, siyempre ito sa mga bata. Asan yung dalawang bata? Bro, alam niyo sa bata. Tapos meron tayong konting uh, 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 book. So, tapos, bigyan mo sa bata yun ah. Yung mga book. Gusto mo yun? Buksan mo yun. Sa konting laruan.
Ayan si Don Diego.
Saan yung isa? Saan yung isa? Eh, yung dalawa ba yun? Yung dalawa yun. Dalawa.
Master!
Ah, yan.
Master, meron ito, ito yung ano mo, subscriber mo, Master.
Ayan, mga ka-idol, may mga school supplies pa po. Ayan.
Mga bata. Oh, yan, yan, yan. Buksan mo, buksan mo yan. Spinner, spinner, spinner.
Wow!
Spinner. Pisili mo nga, pisili mo.
Master, eh.
Pisili mo, pisili mo. Pisili mo, pisili mo yan. Ah! Lumalabas! <laughs>
Magic!
May magic.
Magic!
Ay, ah. Spinner. Tsaka lapit. Ay pa, may bigay pa si tatay. May pahabol pa si tatay, oh.
Ayun, oh.
Yan, oh.
Ngayon, ngayon lang ito pumunta rito.
May gatas tatay dala, oh.
Ha?
Yung mga ka-idol, may, may gatas pong dala si tatay.
Wala.
Yan.
Yan ang gatas.
Ayan.
Oh, may gatas ka pa dito,
Pangalan ko.
May gatas pa yan, oh. Doble-doble ang gatas natin, no?
Asa na, nahiya na.
<laughs> Diyan lang sa baba. <laughs>
Ang pinaka-importante, si tatay iiwanan namin sa inyo.
Yan.
Master!
Para may kasama kayo.
So yung mga ka-idol, yun po yung tinulungan.
Nahiya yung subscriber mo, ayaw lumabas, nagpakita sa loob ng kwarto.
Yun, tapos sama natin sila kuya para matur din tayo sa bahay nila, ano? Tignan natin yung...
Ano, matas?
Yun. Bro! Pwede ba natin natin yung loob ng bahay nila? Tingnan natin yung ano. Yan, ito yung bahay nila.
Yan, wala kang kawala ngayon.
Igit eh. Yan, ito yung bahay nila.
So yun mga ka-idol, ito yung bahay nila.
Dito sila nagluluto, no? Konting ingat lamang, no? May possibility masunog pag malakas yung pagka iniwanan.
Na ako eh.
Ito yun, ano. Buti tinabas yun yung pinatabas nila sa likod, no?
Para sa kanila to. Ginojoke ko lang ito.
Kaya yung mga ka-idol, yung bubong lang nila ay ano lang.
Yun, no? Naglalaro na agad sila, oh.
Joke lang.
Ayan o.
Yan. Oh, may chocolate pa daw, may chocolate. Oh, kunin yung chocolate.
May, pwede ba manghingi ng chocolate?
Ah, yun, oh. Sino ba kumuha yun, no, nung gabi, ikaw?
Yung binigay chocolate tapos ibibigay.
Wala na.
Bigay yan.
Magkaiba.
Ay, stroke? Ikaw pinakamalupit.
Tatay stroke.
Papasalamat nga pala kami, no, sa uh, Team Hepe Agimat Original, uh, sa version two, tsaka sa mga nag-share po ng blessing po dito sa na-share natin, no.
Tumingin ka dito, dito ka marap, doon ka.
Tapos yung mga bata, napasok kayo parehas?
Salamat sa mga subscriber.
Tara, bubulong ko sa inyo, bulong kayo.
Pumapaskuhan kay Neve.
Ayaw. Ayaw ng pira. Yay! Ayaw ng pira!
Bibigyan ng pera.
Ay! Wala option, option ha.
Bigyan ng jacket yan. May jacket ako dito.
Ito, hindi pwedeng kunin ni ano, bibigay ko sa inyo, ha? Ni Papa, pag kinuha ni Papa, susumbong nyo kay Kuya Greg.
Guys.
O, isa-isa muna.
Kantigero!
Isa, hawak. Isa. Okay ba?
Ano?
Isa pa.
Huwag maiyak ha! Huwag maiyak! Huwag maiyak!
Isa pa.
Iyak! Iyak!
Ano?
Eh!
Isa pa. Huwag niyo bibigay ni Papa yan, ha? Mama, susumbong niyo pag binigay, oh.
Ah.
Ah, pambaon ha?
Wala na ba? Ah, nga pala, kapatid to.
Oo.
Ilan na? Ilan pa kulang? Ha?
Nabilangin mo sa kamay.
Ilan pa?
Ilan, ilan?
Lima? Isa pa kulang? Ilan pa kulang? Ilan pa kulang gusto?
Limandaan. Limandaan, sabihin mo limandaan.
Ilan pa?
Limandaan.
Ha? Ube gusto? Ibang kulay gusto?
Uwe, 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 uwe.
Sabihin mo yung nakasimangot, tsaka tatlong ulo.
Ibang kulay gusto?
Bigyan ng ubi ah.
Anong kulay gusto? Ha? Anong kulay?
Yung nakasimangot, tsaka yung naka ano raw. Yung tatlong mukha.
Ay!
Ah, tatlong ulo! Bibigyan natin tatlong ulo kay Papa. Kay Kuya, kasi kuya ang bibili.
Oo.
Para hindi kunin sa inyo ni kuya, bibigyan natin si kuya na tatlong ulo.
Tatlong ulo.
Kuya yan, tatlo ulo.
O, hindi na kukunin ni kuya yan, no?
Hindi na kukunin yun.
Oh, hindi na. Huwag niyo ibibigay, ha?
Ano yung subscriber ko?
Oo.
Oh.
Umalis eh.
Nanakbo, nanakbo yata.
Ah.
Anak mo yung ano eh, nawala.
Nanakbo yata yung subscriber.
Iba po.
Eh, andun.
Nahiya eh.
Nandun, nandun yata yung subscriber.
Huwag niyo bibigay kay Papa yan, ha? O, asan yung subscriber ko? Nawala na, anak mo?
Ayun, nandun. Nanakbo yata
Anak mo eh.
Ay, nakaw.
basurero.
Huwag niyo bibigay yan, ha?
Kunin nyo. Kunin nyo, kunin nyo.
Huwag mo kukunin to, ha?
Ayaw lumapit yung
Ayan,
Ito, ibibili nila
subscriber.
subscriber.
pa sa gusto nila, ano?
Asa na?
Nasaan na?
Yun, ay yung ano, hopefully makatulong sa iyo, ano? Pang bili-bili ng konting ano.
Oh, ano masasabi nyo naman?
Thank you, welcome, welcome.
Ano masasabi nyo?
Yun, ah, uh, hopefully, mali mo, ah, uh, soon, baka sakali makadiskarte tayo ng yero.
Support nyo na lang kay Tolete, ha. Sa vlog niya. Kakanti na.
Thank you, thank you. May balak din kaming maligo sa ano.
Master Buka, meron din, vlogger.
Oh, nanibago ako ah.
Guide mo naman kami. Maliligo naman din kami.
Yun!
Tabas na oh.
Pwede na.
Yun, thank you nga pala sa ano, sa sa team Hepeng Agimat, tsaka sa buong grupo.
Aba, very good. Aba. Oh yeah.
Oh.
Alright.
Oh. Weng weng to the moon!
Pa-shoutout daw po.
Weng weng!
Pa-shoutout.
<laughs>
Oh, shout out daw, shout out.
Shout out, shout out.
Shoutout daw po sa
Ayan.
Shout out, shout out.
Oh.
magkapatid, lumabas na daw.
Weng weng to the moon!
Ayun.
Si Weng Weng nandito na, katabi ko.
Kuya, hawakan mo nga saglit.
Salamat sa subscriber, sa pagtulong.
Hawakan mo nga saglit. Ayan.
Yan na, boy Weng Weng!
Salamat sa inyo lahat.
Yun, thank you. Granted na yun na natin, no. Hopefully, mali mo soon, baka magkaroon tayo ng konting uh, budget baka sakali, no, sa yero. May help sa bata kasi ba umano kasakit pala.
Yero na lang. I-ano din. Pag-uusapan natin sa
So, yun mga ka-idol, no, napanood na natin. Kaya pa-subscribe po kay Kaantingero at kay Hepeng Agimat po. Ayan, pa-subscribe po sa mga vloggers natin. Tapos kay, kalimutan ko yung isa eh, yung isang nagba-vlog din eh. So yung mga ka-idol, pa-support na rin po sa F B page nila. Ayan. Maraming salamat po sa panunood ng ating video.